Kung ikaw ay lampas na sa edad na 60 at patuloy na natutulog sa ganitong posisyon, baka unti-unti mong pinipinsala ang iyong puso, utak, at gulugod araw-araw habang akala mong nagpapahinga ka. Sa ating kultura, karaniwan nating iniisip, basta mahimbing ang tulog, ayos na. Pero ayon sa pinakamatandang doktor na aktibo pa sa Japan, ang paraang kinagawian mong pagtulog, ang mismong posisyon ng iyong katawan habang natutulog, ay maaaring isang tahimik na panganib na hindi natin gaanong pinag-uusapan. Kaya bago mo ituloy ang panonood ng ibang video o saglit lang na pag-scroll, pakinggan mo ito hanggang dulo. Dahil ang simpleng pag-ikot ng katawan mo ng ilang pulgada lang ay maaaring magbukas ng mas maayos na sirkulasyon, mas malalim na paghinga, at higit na ginhawa sa paggising mo bukas. Ayon kay Shigeaki Hinohara, isang respetadong manggagamot na nabuhay ng higit 105 taon, may mga posisyon sa pagtulog na, habang komportableng tingnan, ay naglalagay ng presyon sa baga, nagpapabagal ng oxygen sa utak, at nagdudulot ng pananakit sa likod, lalo na kapag tumatanda na ang katawan. At habang mas nakatutok tayo sa mga bagay gaya ng kalidad ng kutson, lambot ng unan, o kung ilang oras tayong natulog, madalas nating nakakaligtaan ang isang kritikal na tanong, saang posisyon nga ba tayo natutulog? Ngayong weekend, tatalakayin natin ang isang paksa na bihirang talakayin sa mga health podcast. Isa ito sa mga pinakadi-inaasahang ugali na maaaring makaapekto sa tibay ng ating puso, talas ng isipan, at sigla ng katawan. Kaya kung ikaw o ang isang mahal mo sa buhay ay nasa edad 60 pataas, manatili ka dito. Dahil sa huli ng episode, ibubunyag namin ang pinaka-inirerekomendang posisyon sa pagtulog para sa mga nakatatanda, isang posisyon na hindi lang komportable, kundi suportado ng karanasan, agham, at tradisyong Hapones. Posisyon #1 na dapat mong iwasan, ang pagdapa ng buong katawan. Alam mo ba na ang pagtulog ng nakatihaya, yung patag ang likod at tuwid ang mga binti, ay maaaring unti-unting makasira sa iyong gulugod, sa iyong paghinga, at sa daloy ng dugo papunta sa utak? Marami ang naniniwala na basta tahimik kang natutulog, nakakatulong ito sa kalusugan. Pero ayon kay Ian Hinohara, sa edad na 60 pataas, ang katawan ay hindi na kasing flexible gaya ng dati. Ang paglatag ng diretsyo sa likod, lalo na kung walang suporta sa tuhod o leg, ay maaaring magdulot ng masamang epekto sa likod, lalo na sa may arthritis, osteoporosis, o muscle loss. Ang problema ay hindi lang sa buto. Kapag nakadapa ka ng patag, ang diaphragm ay naiipit, kaya ang baga ay hindi ganap na nakaka-expand. Ibig sabihin, humihina ang kalidad ng hangin na pumapasok habang ikaw ay natutulog, lalo na sa mas malalim na antas ng tulog, kung saan ang katawan dapat ay nagpapahinga at nagre-recover. Ayon sa isang 2018 na pag-aaral sa Japan, ang mga matatandang natutulog ng nakadapa ay may mas mataas na antas ng oxidative stress at pamamaga sa utak, dalawang bagay na may direktang kaugnayan sa mabilis na pagtanda ng kognitibong pag-isip. Hindi mo ito mapapansin agad.
Pero sa araw-araw na pag-uulit, mahina ang oxygen habang tulog ka, kulang ang pahinga ng utak, mapapansin mong nagiging malilimutin ka, mabilis mapagod, at groggy paggising. Dagdag pa rito, ang ganitong posisyon ay nagdudulot din ng presyon sa sacrum, ibaba ng gulugod, na madalas nagiging sanhi ng pananakit tuwing umaga. Sa kabila ng lahat, maraming nakatatanda pa rin ang patuloy sa ganitong paraan ng pagtulog dahil ito ang nakasanayan. Pero ayon sa karanasang Hapones, mas epektibo sa senior citizens ang paggamit ng futon, o manipis ngunit matibay na banig, na nagpapahintulot sa likod na manatiling aktibo at sa dibdib na maging bukas. Ang tanong, paano mo malalaman kung ang pagtulog mong ganito ay nakasasama sa'yo? Madalas kang pagod kahit 7-8 oras kang natulog. May pananakit ka sa bandang ibaba ng likod sa paggising. May hilik o putol-putol na hininga habang natutulog. Kung ang sagot mo sa kahit isa, baka ito na ang oras para baguhin ang iyong posisyon. Posisyon #2, tahimik pero mapanganib ang supine position. Tahimik, relax, at parang walang problema, pero alam mo bang ang pagtulog ng patag sa likod, na may mga braso sa gilid, ay maaaring tahimik na nagpapahirap sa puso, baga, at utak mo, gabi-gabi. Ang posisyong ito, na tinatawag na supine position, ay karaniwang nakikita bilang pinaka-neutral na paraan ng pagtulog. Wala namang pilipit sa leeg, hindi nasasaktan ang kasukasuan, at maraming naniniwalang mabuti ito sa pagkakaalin ng gulugod. Ngunit para sa mga edad 60 pataas, ang katawan ay nagbabago. Habang nakahiga ng tuwid sa likod, ang mga laman loob ay bumabalik paakyat, dulot ng grabidad. Sa mga matatanda na may kahinaan sa baga o puso, ito ay maaaring magdulot ng banayad na pag-ipit sa dibdib. Ang resulta? Mababaw na paghinga, hindi sapat para magdulot ng pagkasakal, pero sapat para bawasan ang oxygen ng utak sa buong gabi. At may isa pang panganib na hindi inaasahan, ang pag-ihi sa kalagitnaan ng gabi, o nocturia. Sa pagtulog ng patag, lalo na pagkatapos ng buong araw ng pagtayo o pag-upo, ang likido mula sa mga binti ay bumabalik pataas. Dahil dito, mas na-stimulate ang kidney na magsala ng likido, kaya mas madalas kang nagigising para umihi. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Nagoya University, mas marami ang paggising sa gabi sa mga matatandang natutulog ng flat sa likod kumpara sa mga natutulog sa gilid o may bahagyang pag-angat sa itaas na katawan. Sa mga may mild na kondisyon sa puso o kidney, lalo itong lumalala. At hindi lang ito tungkol sa pag-ihi. Ang bawat pagbangon sa gabi ay may kasamang panganib, pagkalito, madulas sa dilim, kahinaan sa circulation. Ang maliit na bagay na ito ay maaaring magdulot ng matinding pagod sa araw. Sa Japan, tradisyonal na ginagamit ng matatanda ang futon at side sleeping position, na hindi lang komportable kundi may layuning medikal, bukas ang dibdib, suportado ang likod, at limitado ang shifting ng fluid.
Kaya kung isa ka sa mga madalas magising sa gabi, madaling mapagod sa umaga, o may kahirapan sa paghinga habang natutulog, baka oras na para itaas ang bahagi ng katawan habang natutulog o lumipat sa pagtulog na nakatagilid. Posisyon #3, pinakamapanganib ang pagtulog na nakadapa. Ito ang posisyong kadalasang inaakala ng marami na pinakakomportable. Pero kung ikaw ay higit sa 60 taong gulang, ang pagtulog ng nakadapa ay maaaring unti-unting sumisira sa iyong leeg, gulugod, at baga, kahit hindi mo nararamdaman kaagad. Marami ang nagsasabing, ganito na ako matulog buong buhay ko. Pero ayon kay E. Hinohara, habang tumatanda tayo, ang katawan ay hindi na basta-basta nakakabawi sa puwersang idinudulot ng posisyong ito. Kapag natutulog tayo ng nakadapa, kailangan nating ipihit ang ulo sa isang gilid sa loob ng maraming oras. Sa simula, parang walang epekto. Pero sa katagalan, ang pagkakabaluktot ng leeg ay nagdudulot ng mabagal ngunit patuloy na presyon sa cervical spine. Ang resulta? Paninigas ng leeg, pagkahilo paggising, at pananakit ng batok. Ayon sa isang pag-aaral noong 2019 sa Osaka Medical Center, ang mga matatandang habitual na natutulog ng nakadapa ay mas madalas makaranas ng pananakit sa leeg at itaas na likod, pati na rin ang mas mababang kalidad ng tulog at pagkapagod sa araw. At hindi dito nagtatapos ang panganib. Ang pagtulog na nakadapa ay pinapantay ang natural na kurba ng likod. Sa madaling salita, pinipilit ng posisyon ang mas mababang bahagi ng gulugod na ma-extend, na nagdudulot ng strain sa mga kalamnan at kasukasuan sa paligid ng lumbar vertebrae. Para sa mga may osteoarthritis o disc issues, mas mabilis itong nagdudulot ng iritasyon at pamamaga. At paano naman ang baga? Kapag nakadapa, ang dibdib ay nadidiin sa kutson. Dahil dito, hindi ganap na nakaka-expand ang mga tadyang, kaya humihina ang paghinga at kulang ang oxygen na pumapasok habang tulog. Sa halip na makapag-reset ang katawan, lalo pa itong napapagod. Alam namin, may mga taong mas pakiramdam na ligtas sa ganitong posisyon. Pero gaya ng sabi ni A.I. Hinohara, ang emosyonal na ginhawa ay hindi palaging katumbas ng pisikal na kaligtasan. Kung talagang hindi mo kayang palitan agad ang posisyon, narito ang ilang transisyonal na payo. Gumamit ng manipis na unan o walang unan sa ilalim ng ulo. I-bend ng bahagya ang isang tuhod para bawasan ang tensyon sa likod. Maglagay ng maliit na tuwalya sa ilalim ng balakang para suportahan ang gulugod. Pero sa huli, ang layunin ay unti-unting lumipat sa side sleeping, na higit na sumusuporta sa sirkulasyon, paghinga, at ginhawa.
Ang pinakamainam na posisyon, pagtulog na nakahiga sa gilid. Matapos ang lahat ng babala tungkol sa nakadapang posisyon, pagtulog ng patag sa likod, at epekto ng maling postura, may tanong tayong lahat: ano nga ba talaga ang pinakamagandang posisyon sa pagtulog kapag lagpas ka na sa edad na 60? Ayon kay Is Hinohara, ang pinakabalanced at ligtas na posisyon para sa mga matatanda ay pagtulog ng nakatagilid, bahagyang nakakurba ang mga tuhod, at may unan sa pagitan ng mga tuhod. Mukhang simple, pero ito ang posisyon na pinakamainam sa suporta sa gulugod, kalayaan ng baga sa pag-expand, maayos na sirkulasyon ng dugo, pag-aalalay sa mga kasukasuan. Sa ganitong posisyon, ang leeg at likod ay nasa tamang pagkakaalign, kaya nababawasan ang tensyon sa cervical at lumbar area. Kapag may unan sa pagitan ng tuhod, naiwasan din ang pag-collapse ng balakang na madalas magdulot ng pananakit sa umaga. Ang side sleeping ay may bonus na benepisyo: tinutulungan nito ang venous return, o ang pagbabalik ng dugo mula sa katawan papunta sa puso, na nakatutulong sa oxygenation ng utak at pagbaba ng pamamaga sa binti. Ngunit alin ang mas mainam, kaliwang tagilid o kanang tagilid? Kung ikaw ay may problema sa acid reflux o bagal sa pagtunaw, kaliwang tagilid ang mas mabisa. Kung ikaw naman ay may kondisyon sa puso, kanang tagilid ang mas inirerekomenda, dahil binabawasan nito ang cardiac load at nagpapadali ng paghinga. At ayon sa tradisyong Hapones, sa maraming lumang baryo, itinuturo sa matatanda ang pagtulog sa bahagyang fetal position, gamit ang matibay ngunit manipis na banig o futon. Hindi ito dahil sa kultura lamang, kundi dahil sa obserbasyon ng mas kaunting pananakit sa likod, mas bihirang pagkahulog sa gabi, at mas malinaw na pag-iisip sa mga matatanda. Ang sikreto sa mas malusog na pagtulog ay hindi palaging kung ilang oras ka natutulog, kundi paano ka natutulog. At kung maaari ka lamang gumawa ng isang pagbabago sa iyong tulog, isa lang, ayon kay E. Hinohara, ito ay ito: lumipat sa suportadong pagtulog sa gilid. Pahuling paalala, hindi lang pahinga kundi pag-aayos. Ang pagtulog ay hindi lang simpleng pahinga. Sa bawat oras ng tulog, ang katawan mo ay nag-aayos, nagre-repair, at nagre-reset, lalo na kung ikaw ay lampas na sa edad na 60. Ayon kay Ia Hinohara, ang posisyon mo habang natutulog ay kasing halaga ng dami ng tulog mo. Sa tamang posisyon, napoprotektahan ang puso, nakakahinga ng mas malalim ang baga, at mas gumaganda ang daloy ng dugo sa utak. Pero sa maling posisyon, kahit mahimbing kang nakatulog, pwedeng tahimik na nasisira ang mga bahaging iyon gabi-gabi. Kaya ngayong alam mo na ang mga epekto ng pagtulog na nakadapa na sumasakal sa leeg at dibdib. Nakahiga ng patag na nagpapahirap sa paghinga at nagpapalakas ng pag-ihi sa gabi. At ang ligtas at suportadong pagtulog sa gilid na nagbibigay balanse sa katawan. Ano ang pipiliin mong gawin ngayong gabi? Wala itong kinalaman sa mahal na kutson o brand ng unan.
Ang tunay na tanong ay, gumagalang ba ako sa mga pagbabago ng katawan ko habang ako'y tumatanda? Sa tradisyong Hapones, ang pagtulog ay ritual, isang oras ng katahimikan, pagninilay, at pagmamalasakit sa sarili. Hindi ito basta oras ng pag-idlip kundi oras ng paghilom. Kaya sa bawat Pilipino na nanonood ngayon, o kahit sinong may mahal sa buhay na 60 pataas, ipasa mo ang simpleng paalalang ito: ang posisyon sa pagtulog ay hindi biro. Kung napansin mong pagod ka pa rin sa umaga, masakit ang likod mo tuwing gigising, o madalas kang bumangon sa gitna ng gabi, baka hindi oras o edad ang problema, baka posisyon mo sa kama ang susi. Subukan mong matulog sa gilid, gamit ang maliit na unan sa pagitan ng tuhod. Kung hindi ka sanay, simulan mo lang sa ilang gabi bawat linggo. Obserbahan mo ang pagbabago, baka magising ka isang araw ng mas magaan, mas maliwanag ang isip, at mas masigla ang katawan. At tandaan mo ito. Ang pagtulog ay hindi lang pahinga, ito'y pag-aayos. At kung paano mo iayos ang katawan mo sa gabi ay siyang magpapasya kung paano mo haharapin ang bukas.